Hold up.
So, hello everybody! Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At welcome po sa Taiwan. Ayan. Kasi gusto ni Jap na i-tour ko siya. Kasi nandito siya next month. Pupunta dito si Jap next month. Next month na ba? <laughs> Kaya my loves, welcome to Taiwan. Ayan, welcome. So, i-tour ko siya sa ano. I-tour ko daw siya sa dito sa park. So, ito yung park dito sa Zhongshan, my loves. Pwede tayong pumunta dito. Pwede tayong magtambay. Ilang araw ba yung ano mo, tour? fifteen days o <laughs> ten days? <laughs> ten days daw, ten days. Ayan, ten days. So, ayan. Tapos, nandun po yung simbahan doon. May simbahan po doon. So, pwede tayong magsimba doon. Ayan. Tapos, ito yung laruan. Pwede din tayo maglaro-laro. Ayan, maglaro-laro dito. Banda. Ayan. So, yan, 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 yan. Yung mga laruan. Ah, hindi pala laruan. Maglaro-laro tayo. Hi! Welcome to my vlog. Ayan. Yun. So, yung doon, my loves, ayan o. Pwede doon tayo mag-disco-disco. Ayan, discohan yan. Bagong, ano yan, guys? Bagong bukas, Maya Restro. Ayan. Ay, dapat pala ano. Ma- wait. Bakit may mukha ko? Dapat pala nakatalikod. Pero okay lang yan. Maganda naman ako, di ba? So guys, may bagong ano dito, oh, discohan na sabi ni Ines, ano daw yan. Mga isang taon pa lang yata na open. So, pwede kayong mag-inom dito at saka kumain. Yan. Tapos doon yung dulo, may inuman din doon. At saka videokehan. Yan, doon. Ayan, doon banda, park din yon. Park banda, sa kabilang side. Pag maraming tao dito, pag walang space, so pwede kayong pumunta doon, doon banda. Ayan. Dito, malapit kasi sa simbahan, kaya mas maraming tao dito. Ayan, mas maraming tao. Maraming nagtatambay dito. So, yung iba dito guys, dito nakakahanap ng kanilang forever. Pag-ibig ba? Pag-ibig. Bawal na pag-ibig. Ayan, kasi maraming nagtatambay din dito. Ayan. Maraming nagtatambay dito ng mga boys.
Yun. So, sa mga gustong-gustong pumunta dito. So, ayan na my loves ha, na-tour na kita. So, dito pa lang sa park. So, ayan guys. Ayan yung malinaw-linaw. Maraming ano dito yan. Ayan, may mga sexy. Ayan, tingnan mo my loves. O, ayan, may sexy. O, tingnan mo. Sexy Coca-Cola body. Ayan. So, mayroong mga nagse-celebrate ng birthday dito guys. Dito talaga mas marami yung mga nagse-celebrate ng birthday pagka ano. Nung nakaraan, di ba? Dito din nag-celebrate si Ines yata. Ay, si Ana! Oo, mayroon kaming ano dyan, picture dati. Dito nag-celebrate ng birthday si Ana. Ayan, dalawa. Dalawang grupo. Ayan. Mayroong nagti-TikTok. <laughs> Yan, guys. Ayan, mayroong kumakain. Ayan. So, sa mga gustong-gustong pumunta dito ng park, ayan. So, may ideya ka na kung ano yung park dito, my loves? Yes. Ayan, may flowers. Ayan yung sinasabi kong diskuhan, oh. Ayan, ayan, may bagong pwede rest-, restaurant yata. Restaurant. Ayan, bagong bukas. Tapos doon, mayroong videokehan doon, banda. At saka doon sa kabila, nandun din. Maras marami doon sa kabilang side, guys. Ayan, so, ayan. Malapad yung park dito. So, sa mga, yun, single-single dyan, mga walang kasama, dito nagtatambay, kagaya namin. Ayun, nandun, oh. Mga walang kadate. Ayan. Minsan, may mga pagkakataon na yung iba, ayan, kagaya ni Ana, dito nakahanap ng kanyang bawal na pag-ibig. Ayan, si Ana. Tsaka si Ines. Ayan guys, oh, may sexy din doon. Oh, ayun, naka-red. So, medyo lapit-lapitan natin guys. Magkunwari lang muna tayo na kunwari nagbibidyo-video. Pero siya talaga yung target natin guys. Ayan, maraming food. Pero hindi kami inaalok eh. So, hindi kami pwedeng kumain. Kasi wala hindi naman kami iniimbita dito. Ayan, may cake. So, yun. Gusto mong mag-birthday-birthday dito, yun. Maganda. Ayan, may mga nagtatambay, mga sexy, TikTok. Ayan, gusto niyo mag-TikTok. Yan. Yan. Tapos nandun sa dulo yung simbahan. Ayun, yung simbahan. O, di ba?
Ayan, si Ana. Sa mga gustong ano, inuulit ko, may mga pagkakataon na dito nakakahanap, dito nakakahanap yung iba ng ano, bawal na pag-ibig.
Last year ah.
Anong last year? Sa diin?
Yung ano?
Dire.
Lagpat pa lang last year.
Ang ano?
Apat ko tuig kuno sa wala diri ka kadto liwat sa park yanda lang.
Dugay, di ba nag ano, nag, nag ano tatlo ka tuig ang COVID tani.
Mm, gaaway sila nga duwa. So, yan lang guys. Maraming maraming salamat. So, ito yung park dito malapit sa simbahan. Grabe ang taas ng hills. Grabe. So, bye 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 bye. Bye everybody.
Wala ko COVID.